Tapos na naming na flooringan. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, kita nyo to. Ngayon ay tapos ko nang nailatag yung mga bakal. So yung kulang is yung pagbubuhos dito.
Ikaw, mga to.
Ah, di kayo tanaw gyud. Tanaw ba?
Emergency! Lord! Lord!
So ito malapit nang natapos yung pagbubuhos namin. Mga 5 sako na lang yung kulang dito. So 5 person lang yung kasamahan kong kinuha. Kumbaga 5 person lang yung taong kinuha ko dito para tumulong sa akin during bubuhusan ko na itong flooring ng aking bahay. So kitang kita nyo, tapos na naming na flooringan. Kumonsume lang ito ng 30 sacks of cement yung flooring ng aking 2 stories. So okay no, so as of now ay tapos na namin na flooringan. So ngayon ay mag-shot muna kami ng pangpainit lang ng katawan. So ngayon ay tapos na, magbabayad na ako sa obligasyon ko. So para may pangbili sila ng ano,
Pagkain, bigas, guys.
Beer.
Beer.
O kayo na bahala.
Bira. Oh.
Sana all.
Five.
Salamat. Salamat sa iyo, boss. <coughs> Oh, babayan-bayanan niyo na.
Wow!